Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Kape ang Pangguhit. Halika na mula sa puso ang pinagsasaluhan ng magkasintahang si Remelyn at Randy. Tago ito. Tulog na kasi ang mga anak ni Remelyn at malaking problema kung makikita ang ginagawa ng kanilang ina. Nagising ang panganay na si Rosana. Hello? Sino to? Tanong ng panganay. Nak, ako to. Kamusta kayo dyan ng mga kapatid at mama mo? Tanong ng lalaki sa telepono. Agad na tumakbo ang panganay sa kwarto. Tatlong katok sa nakalak na pinto. Pumasok ka sa ilalim! Pumasok ka sa ilalim! Utos ni Remelyn at sinipa niya pa ang bandang puweta ni Randy dahil sa sisilip ito mula sa butas ng basket sa likod ng mga labahan. Pagbukas ng pinto. Ma, si Papa sa wakas tumawag na din pagkatapos ng isang buwan. Sambit ng panganay. Makikita sa pag-ikot ng mata ni Remelyn ang inis nito. Ngunit inis man ay tinanggap pa nito ang telepono. Rohel, mahal ko. Isang buwan kitang hinantay, hindi ka nakakatawag. Sambit nito habang nakahawak sa dibdib. Hirap na hirap kami dito. Mag-aaral si panganay sa kolehiyo at si Bunso naman maraming bayarin sa school. Pero wala akong magagawa dahil wala tayong komunikasyon. Sambit ni Remelyn. Pasensya ka na mahal, alam mo naman dito sa laot napakahirap humanap ng signal. Pero wag kang mag-alala. Bukas na bukas sweldo ko tatlong buwan, sixty k din yun, malaki din yun. Sambit ni Rohel. Pumapalakpak sa tuwa ang tenga ni Randy sa ilalim ng kama. Samantalang si Remelyn naman ay biglang nabuhayan ng mata. Sige, sige loves, aantayin ko yan ha. Ikaw, Rosana, kunin mo ang numero ng GCash ni Aling Bebang. Bilisan mo! Uhaw na uhaw na ang sikmura ko. Anito sabay kurot sa tagiliran ng panganay. Lumipas ang isang oras ng pag-uusap ng mag-asawa at nalobat din ang cellphone nito. Isang mangingisda si Rohel ng malaking kumpanya. Palagi itong nasa laot kaya naman ang impormasyon sa pamilya niya ay bihira niya lang masagap. Kaminsan nga'y nagugulat na lang siya kapag nalalamang gagraduate ang isa sa limang anak niya.
Pagkalipas ng sumunod na buwan, Rohel, sigaw ng isa sa mga kasamahan niya sa barko. Balita ko sa Pasko uwi ka na, ani nito. Oo nga tol eh, namimiss ko na rin ang misis ko. Namimiss ko na rin ang ngiti ng mga anak ko. Kung sa susunod na taon pa ako uwi katulad niyo dito, <laughs> baka nakalimutan na nilang itsura ko. Tugon niya. Maaga si Rohel nakauwi at Nobyembre pa lang ay bababa na ito ng barko na tinuring niyang bahay. Napatingin ito sa ulap. Asul at malamig. Maaliwala sa mga puno sa malapitan at nakakagana para sa kanya ang ngiti ng ibang bata sa opisina nila. Naaalala niya kasi ang ngiti ng panganay niya na talaga namang paborito niya dahil nung lumaki ito, siya ang palaging kasama nito. Pagbaba ng tricycle sa probinsya nila, iba ang saya na nararamdaman ng ama. Para siyang inaakap ng mga puno na natatandaan niya. Pagbati ng mga taong kakilala niya na ngayon lang ulit siya nakita. Bukas ang telebisyon at maraming inihain sa lamesa. Pagbukas ng pinto. Ah, Papa! Ani Bunso. Nabagsak pa ang panganay ng yelo sa sahig habang dalawang lalaki ay napapunas ng luha. Si Remily naman ay napapakamot ng ulo sa banyo. Lintik man, oy, sus Mariosep naman tong kaligayahan ko. Bakit kasi napaaga ng uwi ang salot na to eh? Anya sa banyo. Nasaan ang mama niyo? Asan ang mahal ko? Excited na tanong ni Rohel. Asawa ko! Sigaw ni Remelyn habang lumalapit sa bayang akap. Nagpunas pa ito ng luha gamit ang mahaba niyang duster. Lumipas ang araw na masaya silang buong pamilya, tuwang-tuwa si Rohel kapag nakikita ang grado ng dalawang binata. Masaya rin ito dahil kahit may mga nobya ito ay mahahalatang matatalino at di napapabayaan ng pag-aaral. Ganon din kay Remelyn at sa mahal niyang bunso. Ngunit sa madilim na bintana sa malayo, isang mata ang nakatingin. Nagpipigil ng luha na bunga ng galit at inggit. Kitang-kita ang gigil nito sa lumalabas na ugat sa mga kamao niya. <clears throat> Ako, ako dapat, ako dapat ang nandyan. Wala kang kahit ano bukod sa mga material sa loob ng bahay na yan. Walang sayo. Sambit nito sa sarili habang nakatago sa kortina. Tapos na, Rohel. Tapos na ang pagtatago ko. Dumating ang huling linggo ng Nobyembre, wala si Rohel sa bahay. Sinama niya kasi ang mga binata niya sa malayong mall para ibili ng mga kailangan sa basketball at sepak takraw. Athletic kasi mga ito at mahilig sumali sa mga palaro ng kanilang eskwelahan.
Bagsak ang ketchup sa sahig sa sala, nabangga ito ni Remilyn at Randy habang pinagsasaluhan ng maalab na halikan. Nihila rin ang mga kurtina ng mahila ito ng paa ni Randy. Sinasara ng magkasintahan ang kwarto at doon nila ginawa ang mga bagay na ginagawa lang ng mag-asawa. Patay ang ilaw at mainit ang singaw ng paligid ng kwartong iyon. Basa din ng mga kumot, may mga natirang mahahabang buhok ni Remilyn sa paanan ng kama bunga ng mga malilikot na kamay ni Randy at natapos ang dalawang oras. Dating gawi, Randy, pumasok ka dito sa malaking basket, tatabunan kita ng damit at magpapanggap ka na labada. Ibabagsak kita sa pinto ng inuupahan mo tsaka ka na lumabas kapag nasa loob ka na. Utos niya. Pagdila naman ni Randy sa sariling labi, hudyat ng tugon na oo ito. Pagbukas ng pinto ni Remilyn, di niya inaasahan na yun din ang eksaktong paghila ng anak nilang lalaki. Ma? Tanong ni Rohel. Ano yung dala mong basket? Maglalaba ka? Ah, oo mahal, maglalaba ako. Tugon nito. Pero bakit sa labas? Bakit di dito sa loob? Tanong ni Rohel. Papa, kasi hindi natin to mga labahin. Diyan to kay kumparing Randy. Alam mo kasi Papa, tuwing wala kaming komunikasyon sa'yo, naglalabada ako dito sa lugar natin para may extra pangbigas at ulam. Sagot ni Remilyn. Ganun ba, Mama? Sige kung ganun, amin na yan at ako nang maghahatid. Inagaw ni Rohel kay Remilyn. Teka Papa, di ka naman kilala nun. Pero kung mapilit ka, sige, basta yung mga labahin ihinto mo na lang sa likod ng pinto nila. Dahil ang uwi nun ay tuwing alas otso pa ng gabi. Ani nito. Inihatid nga ito ni Rohel. Pinasok sa loob at bahagyang sinara ang pinto. Malayo ito ng bahagya sa bahay nang maaninag niya na tumumba ang mabigat na basket. Nagtaka ito ng bahagya. Natapos ang umaga na iyon na masaya ang mga bata sa mga bagong bili ng ama. Kinagabihan, nang maglakad si Rohel papasok sa kwarto, napansin niya ang mga buhok sa paanan ng kama, ang mainit na singaw at kakaibang lukot ng sapin sa kama. Napakunot ito at naalala niya rin kanina pagbagsak ng mabigat na basket sa pinto ng harap ng bahay nila. Bumalik ito sa sala at napansin na ang maayos na kurtina na kanina lang ay may konting sira sa itaas. Papa, anong tinitignan mo sa kurtina? Tanong ni Remilyn. Naglakad si Rohel papuntang lamesa habang nagtatanong. May pusa ba sa bahay? Tanong niya. Wala, tugon ni Remilyn. Naglinis ka ba ngayon? Bukas ba ang bintana sa kwarto maghapon? Nakasara kasi ang mga kortina pero ang init ng sapin sa loob, ani nito. Naku Papa, gutom lang yan. O ito eh, eskabeche, di ba mahilig ka sa maasim at alam ko namimiss mo lang ang dagat kaya pati init ng kwarto napapansin mo na. Sambit ni Romeline. Teka, anong kinalaman ng dagat sa init ng kwarto? Tanong ni Rohel. Mainit kasi ka ng araw. Sagot ni Remeline sabay tawa.
Lumipas ang isang linggo. Ay, ang sarap talaga ng kape na to. Iba talaga kapag natural kaysa sa may pa-flavor-flavor. Sambit ng panganay. Napakahilig talaga ng panganay ko sa kape. Maaga ka tatanda niyan tapos laging dilat ang mata mo. Parang puyat. Tignan mo, bawat lagok mo ng kape pumapangit ka. Biro nito habang pinipingot ang ilong ng dalaga. Habang ang bunso namang katabi niya sa lamesa ay gumuguhit ng imahe ng elepante. Uuwi pala ngayon si Gerald at Jerome galing practice. Bakit kaya gagabihin sila? Sambit ng panganay. Di alam ng buong pamilya na nasa loob ulit ng labahan si Randy bandang kusina. Pulot gata kasi ang mga kasintahan habang wala si Rohel nang biglang isang malakas na kalabog. Tumumba ang puting basket sa kusina at nabasag ang dalawang baso. Isang kurap mata, nakatalikod si Remelin pero nakalingon sa mukha ni Randy. Isang mahabang kamay ang nasa loob ng duster nito na galing sa puting basket. Demonyo ka, sino ka? Sigaw ni Rohel. Sinipa nito ang basket na nagpahiwalay sa katawan ni Randy mula sa labahin. Nauntog ang ulo ni Randy sa gilid ng banyo, ngunit tumayo ito at sinapak si Rohel. Mayabang ka! Sigaw ni Randy. Tama na! Tama na! Tumigil kayong dalawa! Sigaw ni Remelin habang punong-puno ng luha ang muka at naliligo sa sariling pawis. Nagtago naman ang mag-ate sa loob ng kwarto at nilak ang pinto. Binuhat ni Rohel ang upuang kahoy at inihampas sa likod ni Randy. Bilang ganti, inabot ni Randy ang kutsilyo at tinutok sa mukha ni Rohel. Sige, subukan mo. Subukan mo, papatayin kita. Sigaw nito habang umiiyak ang magkapatid sa kwarto. Sabay bumukas ang pinto. Pa, tama na, pa! Tama na! Sambit ni Jerome at isa pang kapatid. Tumawag ka ng barangay. Ngayon na utos ni Jerome. Huwag kang tatawag ng kahit sino. Sigaw nito, umupo habang umiiyak. Yak. Huwag, wala kang karapatang ipakulong si Randy, hagulgol niya. Bakit, Remelin? Bakit wala silang karapatan? Sumagot ka! Sigaw ni Rohel. Dahil, dahil si Randy ang, ang tunay niyong tatay. Lahat kayo. Lahat kayo siya ang tunay niyong ama. Sigaw nito. Papatayin ko kayong dalawa. Sigaw ni Rohel na sariling kamao lang ang meron. Pa, tama na. Wag pa, wag. Di ka namin tatay, sigaw ng binata kay Randy. Tanggapin niyo man o hindi, ako. Ako ang tatay niyo at hindi ang baog na lalaking yan. Huminto ang lahat. Walang nagsalita at natulala kahit ang panganay na babae sa kwarto. Lalo na si Rohel, nagulantang ito sa nalaman.
Oo, Rohel, baog ka. Una pa lang, panganay niyo pa lang di na sa'yo. Lumapit ito kay Rohel at sinakal sa leeg, pero binitawan nito ang kutsilyo. Kaya kitang patayin ng di sinusugatan, Rohel. Yung asawa mo? Nagmamakaawa na buntisin ko siya. Bagay na di mo kayang gawin. Kababata ko yan eh, kaya naawa ako at bilang regalo sa ngalan ng pagkakaibigan, hmm, ginawa ko. Pero naulit yun, una, pangalawa, na gusto mo ng tatlong anak. Galing yun sa awa hanggang sa di namin napigilan at tuluyan kami nahulog sa isa't isa. Walang pagkukulang si Remelyn, Rohel. Ikaw, nasa sayo ang mali, nasa sayo ang pagkukulang dahil lalaki ka pero inutil ka. Sigaw nito. Unti-unting tinanggal ni Randy ang pagkakasakal kay Rohel. Napaluhod si Rohel sa gulat. Nakatulala ito at nakahawak sa ulo ang mga kamay at humahagulgol. Lumapit si Remelyn kay Rohel pero agad na tinulak siya nito papalayo. Huwag mo akong lalapitan, sigaw ni Rohel. Remelyn, tama na. Ako o siya? Siyempre ako, anak ko lahat yan eh. Ani nito. Lumapit si Randy kay Rohel at hinawakan ang damit nito. Nakapangalan kay Remelyn ang bahay na to. Kung batas ang pagbabasihan, pwede kitang ipakulong dahil lahat yan anak ko. Pasalamat ka nga, pinaramdam ko sa iyong pakiramdam ng may pamilya. Pero pasensya na, Rohel. Di araw-araw Pasko. Binabawi ko ng matagal ng sakin na pinahiram ko lang naman. Sumbat nito. Lumipas ang tatlong buwan at di na nakabalik si Rohel sa laot. Kumalat kasi ang nangyari at sadyang kinalat ni Randy. Wala nang pera si Rohel at ngayon ay may maliit na tindahan na lang sa gilid ng talampasigan tabi ng puno ng buko. Tulala ito at naaalala ang huling masasayang oras kasama ang panganay at bunso. Di namalayan na hawak niya pala ang toothpick at pinangguguhit sa papel. Di rin niya namalayan na nasawsaw niya ito sa kape at nang mapansin niya ito, nagkaroon ng ideya ang dating ama. Sinubukan nitong gumuhit ng muka ng anak gamit ang powder ng kape. Maganda ang kinalabasan nito ngunit sa lakas ng hangin ay nilipad ng papel na naging at napunta sa malayo. Hinabol niya naman ito dahil mukha namang panganay at bunso niya ang nakaukit dito. Para sa kanya, napaka-importante ng bagay na iyon. Teka, yung papel! Anito nang biglang isang mabuting kamay ng foreigner ang nakadakma nito. Sir, that's my paper, sigaw ni Rohel. Eureka! Sigaw ng foreigner. This is a peculiar art. I've never seen this before. The darkness and shades are very delicate. Feel like it's made of love. Made from heart, sigaw ng foreigner nang makarating si Rohel sa harap nito. You made this?
Come with me and let's introduce it to the world. Sigaw ulit nito. Kahit papaano ay nakakapag-Ingles ang dating ama at nagkaunawaan nga sila. Dinala ng French foreigner si Ruel sa iba't ibang bansa para ipakilala ang kakaibang pagguhit nito. Dumating sa punto na ang mga malalaking tao at artista ay binibili ng malalaking halaga ang mga masiselan at magagandang portrait ni Ruel. Si Papa! Sigaw ni Rosana na siya namang paglapit ng apat pa niyang kapatid. Nabalita kasi ito sa telebisyon bilang isang talentado itong Pinoy. Nagkatinginan ng panganay at bunso. Kape, bunso, hindi katulad ng iba na lapis at mamahaling tinta. Tayo pa rin ang inspirasyon niya. Kape. Kape ang pangguhit ni Papa. Galing sa magagandang alaala nating lahat. Ramdam ni Rosana na di pa sila nakakalimutan ng kanilang ama base kasi yan sa huling masasayang alaala nilang tatlo. Dekada ang lumipas at pasikretong tinutulungan ni Rohel ang kinikilalang anak. Di man magkadugo pero ang pagmamahal nila bilang mag-ama ay di natitibag. Si Remily naman ay mga bago ng anak. Lumipas ang ilan pang taon, nakatapos ang mga kinikilala niyang anak at nakapag-asawa, pero bawat apo ay pinapakilala nila kay Rohel bilang isang tunay na lolo. At muli ito ang kwento ni Rohel kung saan ang pamagat ay Kape ang Pangguhit.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.